Hindi natin gusto na sila talaga yung tatayo na magbigay ng impormasyon kasi wala naman tayong maaasahan eh na tutulong sa atin magbigay ng impormasyon sa taong bayan. Whole Philippines po ang pinag-uusapan natin. Ano?
I would say focal persons for information or media dissemination in times of crisis or disaster. Hindi, wala sa knowledge, the information that I have right now, wala po. But
Na maisulong para yung EWBS po, yung digitalization po, na lagi pong binabanggit ng ating Pangulo ay maganap na po. Yun po ay, I believe, ay hindi po dependent sa kuryente at saka sa TV or
personal, the personal protective equipment of our media in the field, no, particularly covering like, covering areas in conflict affected areas, conflict vulnerable areas. So I think video content had audio that was manipulated or manufactured to sound like the president. So I will not repeat na lang the contents, no, because I don't want to help spread the ano. But we could give you and the committee a briefing naman, maybe closed door. Opo, deepfake, sir. So
Nawalan ng kuryente. Kasi naalala niyo po nung minsan nag-shutdown ng Facebook.
Yes, sir.
Nag-shutdown ng Facebook pa lang yun, ha? Hindi pa ho internet, ha? Pero nagulantang ang buong Pilipinas. Nagpanik ang mga Pilipino nung nawala lang ang Facebook. Halimbawa po, nawalan ng kuryente. Kasi yan naman po ang warfare ngayon, sir. Eh, sabi nga ng isang kasama natin, hindi na ito usong conventional, ano? Nakakita ka na lang ng mga mawawala ng kuryente, malabas yung mga drone, wala tayong radyo, walang kahit ano. Paano po ang komunikasyon? Paano po ang pagkuha ng tao ng information? Napaghandaan na po ba natin yon?
Opo, pagdating po sa mga ganyan disasters, especially po pag naputulan po tayo ng kuryente, kasama naman po natin ang Department of Energy at ang DICT sa NDRRMC po, no? So, pagdating po sa mga ganyang complex emergencies, involved naman po lahat ng ating ahensya. So, pagdating po sa komunikasyon, rest assured na papasok agad ng DICT para magkaroon po tayo ng komunikasyon. So, kahit po maputulan po tayo ng kuryente, ang komunikasyon po natin is tuloy-tuloy pa rin po.
Yeah, sabihin natin na siyempre pagka nasa butahe yan, matagal yan bago bumalik.
Yes po.
So, okay po.
Especially po sa OCDs, nakaset po yung plano po natin dyan. Naka-ready po yung mga gensets natin, mga battery-operated na satellite phones, para po eh makarating po sa ating mga regional offices yung mga karampatang komunikasyon or mensahe na kailangan iparating po sa ating mga kababayan. So, pababa po yan from central office, iraradyo po natin sa regional offices or isa sat phone. Then, bababa po yan down to barangay level up to, pinsan po ang ginagawa nila sa recorrida, yung mano-mano po, nagme-megaphone po tayo para maparating po yung mensahe po sa ating, lalo na po sa mga barangay levels, dahil maliit naman po yun. Kahit i-megaphone lang po nila yun, kaya po nila yun. So, rest assured po, ang komunikasyon po natin is tuloy-tuloy kahit po bumagsak po ang linya ng komunikasyon or kuryente po.
Po bang, halimbawa lang po ito, sir, halimbawa lang po.
Meron po bang grupo ng mga media ngayon na halimbawa deputize ninyo? Na halimbawa may mangyaring hindi natin gusto, na sila talaga yung tatayo na magbigay ng impormasyon kasi wala naman tayong maaasahan eh na tutulong sa atin magbigay ng impormasyon sa taong bayan. Whole Philippines po ang pinag-uusapan natin. Ano? Meron po bang gano'n na kayong task force na handa sa ganitong sitwasyon? Kailangan po bang bumuo na ng ganyan na grupo? Na sabi niyo nga po kanina, na nandyan na yan sa franchise, automatic yan. Eh yun eh kung may kuryente. Paano kung wala ng kuryente? Wala na tayong, sino ang magmamalasakit sa taong bayan? Sino ang magbibigay ng information sa taong bayan? Pag wala na pong kuryente, wala na tayong sabihin natin, yung mga istasyon, hindi na gumagana. Sino ang maaasahan po natin? Opo.
Sir, Mr. Chair, to my knowledge, sir, right now, sir, parang wala pang ganyan. If based on your question, yung personality, media personalities na deputized na po, na para bang sila yung magiging, I would say, focal persons for information or media dissemination in times of crisis or disaster. Hindi, wala sa knowledge, the information that I have right now, wala po. But I think that's a good idea that we could maybe evaluate and study po siguro, particularly dun sa scenario na diniscuss ninyo po, no, sir. But ano lang po din, in times of crisis, mahalaga, tama po may nagsabi po kanina dito na mahalaga din yung credibility and yung ano, no, yung pag tawag dito, yung credibility nung talking head mo or yung messenger mo. And nabanggit naman po ng kadalasan, karamihan dito ng mga media outfits, most often than not, they look to government for ano no, for the information, particularly in times of crisis, disaster, or conflict. So I think at the moment po, ang tack po natin is tawag dito, basically maybe identify credible government talking heads to disseminate the information, not just in the executive but maybe also in the legislative or the other branches of government po. Halimbawa po, maybe si Senate President or something na talagang pinagkakatiwalaan po ng taong bayan na alam nilang pag nanggaling dyan yung impormasyon, 11 times out of 10, totoo, totoo po yun. But thank you for the, ano po na, the hypothetical, and we will consider it po, sir.
Opo, sir, kasi ASEC, mas sa experience ko po, mas ako naman po ay saludo kay Senator Migz Zubiri. Saludo naman po tayo sa lahat, ano. Pero maraming lugar sa Pilipinas, mas pinaniniwalaan nila yung media personality. Kaya napakahalaga po siguro, sir, na ma-deputize ninyo din. <laughs> Magkaroon na po tayo ng ano, para hindi tayo nabibigla, mawalan man ng kuryente, mawalan man ng lahat, meron na doon na isa, halimbawa Manila, siya yung bahala doon, ma'am.
Kanina pa po nila binabanggit yung digitalization saka yung EWBS.
Overview lang po, gusto ko pong i-share kasi bahagi po yung PTV doon sa nangunguna po doon sa digitalization ng broadcasting, ng communication po ng pamahalaan. Yung EWBS po, di ba right now po pagka may mga lindol or na kailangan pang biglang tutunog po yung telepono po natin nang wala, tunog lang po siya ng tunog hanggang pansinin mo siya. So yung EWBS po na yon, pini-perfect po ngayon under this digitalization. At isa po yan sa mga pinupush po ng administrasyon po ni Pangulong Marcos na talagang yan po ay ma-set up po sa buong bansa. At yung pong impormasyon na yon ay may isa pong grupo ng mga communicators at saka mga iba't ibang agency po yon na sila pong magmamanage ng communication or messaging na lalabas po dun sa EWBS. So baka po sa panahon po ng gera, magagamit na rin po yun ng pamahalaan kasi ngayon po nakatuon po yun para gamitin po dun sa bagyo, sa lindol, at sa iba pong mga natural calamities. So, ini-introduce ko po sa mga Pilipino yon, sa mga kasama ko po rito, na isa po yun sa mga malalaking project po na tinututukan po natin na maisulong para yung EWBS po, yung digitalization po, na lagi pong binabanggit ng ating Pangulo ay maganap na po. Yun po ay, I believe, ay hindi po dependent sa kuryente at saka sa TV or sa radio. Meron po siyang pamamaraan para maabot po yung mga kababayan natin. Basta po bukas po yung cellphone natin at may battery, matatanggap niyo po yung impormasyon na yun. At least po yun, kumbaga, centralized at saka galing po dun sa high level.
Yes, sir. Yes, sir.
Sir, sorry, I pagagalitan ako ng secretary ko if hindi ko ma-mention. Sir, I recall that, well, PCO has this yung Shift to Digital na program wherein we're actually, we will be providing, we're going to provide yung digiboxes to align with the shift to digital nga na sinasabi po ni GM Ana po, no, na matagal na rin pong programa sana ni Presidente. However, tawag dito, since I'm not the subject matter expert on that, I would just submit to the committee, sir, maybe concept of the program para po aware po kayo na may ganun po ang PCO. Thank you, sir.
Mr. Chair.
Maraming salamat po. Yes, sir. Yes, sir.
Sir, again, good afternoon, Mr. Chair. Sa Armed Forces of the Philippines naman po ay naka-ingrain po kasi sa amin yung preparedness, no? Yung paghahanda. Meron tayong sapat na kakayahan sa lahat ng pagtugon ng krisis. Nung Marawi Crisis, sir, natalaga po akong spokesperson ng Marawi Crisis. Kung saan ay na-experience natin na ilang araw walang kuryente.
Walang pagkain. Cut off lahat ang mga basic services. Pero merong sangay yung armed forces na magtalaga ng mga sundalo that will provide information, mag-handle ng mga media, at of course, tignan yung issue ng individually displaced persons. Ito yung mga during evacuation of civilians in a conflict-affected areas. Noong pong Marawi crisis ay na-experience po natin yan. At napakalaki po yung role ng mga media in providing accurate information. In fact, meron tayong tinatawag na Defense Press Corps. Etong mga Defense Press Corps na to, sila po yung in charge sa pagbigay ng information pagdating sa mga military activities and defense operations. At nakita natin ito nung Marawi crisis ay napakalaki yung role ng media kasama ang Armed Forces of the Philippines at Philippine National Police sa pagbibigay ng tamang information. At dahil doon ay kahit papaano na-address natin yung mga basic services. Nakatulong po yung mga iba't ibang sangay ng gobyerno natin para i-address itong mga basic services na nagawa natin. Kaya po, yung Armed Forces of the Philippines through civil military operations, no, kung saan nandito po ako ngayon bilang Public Affairs Chief Division, ay tumutulong kami, no? In fact, meron po tayo mga doktrina sa military, no? Guidelines upang paano mag-coordinate sa ating mga media sa pag-address sa mga crisis. At ito po yung mandato ng Armed Forces of the Philippines, no? Palagi po kami naghahanda in times of crisis. Meron po tayong sapat na kakayahan. Ang ginagawa natin during the crisis, marami tayong public information campaign na ginagawa to increase awareness and social cohesion. Ibig sabihin nito yung role ng mga iba't ibang gobyerno, at the same time yung ating citizens involvement in time of crisis. Kasi po hindi po kaya ito ng ating gobyerno lang. Ito po ay whole of nation.
May tatlong situation na sa Pilipinas na pwedeng tignan na modelo. Nabanggit po yung Marawi, pangalawa yung Tacloban, pangatlo yung Baguio earthquake. Sa sitwasyon na yon, walang kuryente. Tama po yung nasabi kanina na yung basic service ng government nasa serbisyon dahil may communication system in place. Pero yung mass media, how to communicate to the people, yun ang naging butas. In the case of Tacloban, Siguro it took us about 2 weeks bago na-establish ang communication to the public. Ang ginawa ng KBP noon, nagtipon-tipon kami ng mga transistor radios at nag-distribute kami bawat barangay. Ganun din po sa Baguio. Napaka-importante na may access sa media pa rin during crisis. Ma-share ko lang po dahil sa exchange namin with other countries. Sa Vietnam, nung panahon ng crisis doon, nung yung Vietnam War, bawat household may transistor radio. Because that was the means of the government to communicate to the public. So siguro tignan din natin yon na kung paano mabigyan ng at least barangay ng mga transistor radios, which will be the means of mass media during crisis like this. Yun lang po yung share ko.
Maraming salamat po. Parang sa iyo tumatama yun, Asik. Kailangan daw. <laughs> Yeah, ma'am.
Oh, pasensya na kayo, medyo ano ko na yung kwentuhan ah. Yung the big one po, lagi pong prepare ang gobyerno. Hindi ko lang alam kung pwede po yung may apply pagka panahon na ng gera. Pero dahil lagi ko pong kino-cover yan nung wala pa po ako sa gobyerno, ang pagkaintindi ko po, malinaw sa mga government agencies kung saan zone po sila pupwesto. So, yun po yung laging tinuturo po noon. At naaalala ko nung ako po ay nasa private media pa, gumagawa pa po kami ng mga animation para makatulong dun sa information dissemination na kapag ka nakatira ka sa Mandaluyong at nangyari dito yung lindol, saan ka pupunta na evacuation center, saan kayo kukuha ng pagkain. So ang pagkaintindi ko po, dahil wala po dito yung DSWD tsaka ibang agency, alam po nila kung saan po naka-preposition po yung mga Secretary Coloma, I believe pwede niyo po itong i-ano, kung saan po naka-preposition po yung mga relief goods at saka mga iba pa pong gamit. So alam ko po may ganun pong palaging pinapractice ang government, yung mga LGU at saka yung mga nasa national agencies. Yung EWBS po na binabanggit ko, ang OCD rin po ang lead nun. Hindi po namin masasabi kung saan po yung mga equipment itatago, pero sila po ang magmamanage nun. At yun po yung pinag-uusapan ngayon dahil ipipurchase na po yun ng national government, ASEC, at yun po ay gagamitin na sa lalong madaling panahon.
Salamat po, sir.
Yes, sir. With regards po muna sa emergency broadcasting, balikan ko lang po, yung tumutunog po sa phones, hindi po siya uubra sa mga basic phones. Ang uubra lang po siya sa mga Android phones po natin. At may times na pwede mo pa siyang i-off. So pag in-off po siya, wala na rin tutunog. Pag basic ang phone mo, hindi rin siya tutunog. So kaya ang ating EWM po natin or emergency warning messages, eh dumadating po is through text po. So yun po yung nare-receive yung text. Kaya Ito po yung mas nakakatulong lalo na po sa mga kababayan po natin na less fortunate na hindi po Android ang phones or yung basic phones na umuobra sa lugar nila. Kaya yun po yung kaya mas maganda kung yung digitalization po, yung digitalization, kailangan din pong mapalaganap pa po ng husto kasi hindi po lahat may access sa una po sa Android phones or sa mga iba pang appliances or na pwedeng kabitan ng Digibox. Then, so yun po yung nating unang pong i-correct na hindi po basta-basta yung tumutunog sa phones. Hindi po lahat po yan. Then next po is yung ating mga evacuation centers pagdating po sa pag ganito pong armed conflict. Ongoing po yung development po natin with other agencies. Patuloy po yung pinag-uusapan ng NDRRMC na i-locate yung ating mga possible evacuation centers pagdating po ng armed conflict dahil sa disaster po, sa bagyo, madali po ma-identify kasi saan lang po hindi binaba or saan hindi dadaan ang bagyo, madali po ma-identify yung ECs or evacuation centers. Pero pag sa armed conflict, patuloy pa po nating kino-coordinate at dinedevelop po with other agencies.
Kayo po, as kayo, naniniwala po ba kayo na kailangan kayong maging handa? Ano man. Aba, hindi ko po sinasabi na gera o ano, kasi pinag-uusapan natin dito, marami na tayong experience sa kalamidad. Kayang-kaya na natin yan. Lahat na dumating sa atin eh. But warfare is totally different. Iba to. Horrific. Iba ang horror nito. Iba. Opo. So, kayo po, sa sarili niyo pong opinion, handa po ba tayo? Ang media, magkaroon nitong ganitong klase. Hindi ko po sinasabi na kayo ay pro ganito o kayo anti ganito. Tama lang po, maging independent kayo. No? Pero siyempre, meron po tayong magiging obligasyon eh kapag nangyari ito. Pag nangyari ito, alam ko po ang primary mission ninyo is to save lives. Kasi yun naman tayo eh, di ba po? Handa po ba kayo sa responsibilidad na yon? Pag dumating yon. Yun lang naman po. Simple, very simple question. Are we ready to take the responsibility pag dumating?
Kami po sa GMA, handang-handa na po kami to step up and take that responsibility. I think we have shown that po most recently in the pandemic. Naka quarantine po lahat ng tao, but kami, we keep on going to work. Our news teams are out in the field despite the risks. And I think we were able to fulfill our duty with regards to delivering the news and disseminating information. Nakita rin po natin yan dun sa nung sa Yolanda, wala pong kuryente doon and yet we deployed teams. Napakahirap po ng sitwasyon doon sa lugar na yon. Wala pong pagkain, wala pong kuryente, walang facilities. And yet, I'd like to think we were able to deliver po. We were able to accomplish what we set out to do.
Totally different ball game po yan, ano? Siyempre, nakikita din naman po natin sa ibang mga bansa, no? Like sa Gaza, nakikita natin yung danger sa media pag warfare na. Iba na yun. Totally iba na. Opo, naiiba na ang dynamics niya. So, sinasabi niyo po na you are ready.
Yes, opo.
Opo.
If I may just mention po, even if it's not in the Philippines, nagpadala po kami ng tao sa Israel to cover.
Ah, okay.
Nakarating na rin po kami ng Iraq. Nag-cover na rin po kami sa Afghanistan. So dahil wala pa pong gera in our lifetime dito sa Pilipinas, I think our record would show na we are ready to step up and fulfill our duty.
And support our government.
And the people po.
Opo. Opo.
Naniniwala na tungkulin ng media ang at ang organisasyon namin na tulungan talaga yung taong bayan na magkaroon ng matalinong opinion. Diba? In times of like this, kailangan mo maging vigilant. Pero mahirap ka maging vigilant kung hindi mo naman alam yung hindi sapat yung impormasyon na nasa kamay mo. Kasi mahirap naman magdesisyon. Diba? Pag kulang yung impormasyon. So kami, kasama ng mga iba pang kasamahan namin sa media, sinisikap namin araw-araw na kunin lahat ng perspektibo, anggulo, or iba't ibang panig eh, para maging holistic yung impormasyon na ibibigay namin dun sa taong bayan. Sasabihin niyo po na kung tatanungin niyo po kami kung handa po kami, lagi pong handa na i-deliver po yung tamang impormasyon na patas, sabi po ni Sir Danny, accurate and fair. So yun lamang po sa panig po namin. Salamat po.
Opo, ibig niyo pong sabihin, sir, even in time of war. Hindi po calamity, kasi pag calamity, yes, andyan tayo, subok na tayo dyan eh. Pero iba kasi ang dynamics ng warfare. So, okay po kayo doon.
Kung wag mo naman po sana mangyari, pero opo, eh, kailangan po ihatid pa rin yung impormasyon.
Inshallah, wag naman sana. Opo.
Again, I'd like to thank the chair and the committee po for inviting PCO and all the media stakeholders and part of the PCO family po, no, in this consultative meeting or consultation meeting. Sir, siguro to begin, I'd like to emphasize that the President himself in his first SONA has stated that we are friends to all, enemies to none. Alam ko na paulit-ulit na po natin naririnig yon, and sometimes, through the noise, minsan parang maybe you are doubting or there are some doubters, but he has been consistent and the government has been consistent that we are friends to all, enemies to none. However, sir, we do, while we seek no conflict with no one, but we also would like to stand up for ourselves, sir. And I think dito po sa ano no, ongoing naratibo na ito na po, sir. Hindi po tayo tumatayo o tumataya sa kampo na nila o ng ibang tao. Ang tinatayuan po natin, eh, tumatayo tayo bilang Pilipino para po sa Pilipinas at tumataya po tayo sa sambayan ng Pilipino, sa kapwa natin Pilipino. On the part of PCO, sir, doon po sa inyong kaninang question to the media, The PCO will not be the first one to doubt the dedication of the Filipino journalists, sir. I think Filipino journalism has a long tradition of courageous journalism po in times of strife and troubled times, I would say. Not only here in the Philippines, but also abroad, sir. So I think the Filipino journalist has proven time and again when duty calls, their profession's duty calls, they will answer po, sir, no po. But be that as it may, on the part of the government and on the part of PCO, we will not, of course, carelessly put them in harm's way naman po. So they're always foremost in our considerations when it, in times of trouble. And I think that's adequately reflected in the comment of GM Ana Puod about the concerns, the personal protective equipment of our media in the field, no, particularly covering like, covering areas in conflict affected areas, conflict vulnerable areas. So I think siguro po for the PCO, yun lang po, sir. Again, we don't seek conflict with anybody, pero tatayo po tayo bilang Pilipino. Salamat po, sir.
It's on preparedness. Siguro ho, yung messaging should be taken with caution because any miscue on any pronouncement, it will create panic. Ang kawawa po mga maliliit na tao, mga babae. Yan po unang-una. Kaya isang messaging po importante na we should do it with utmost caution. Yun lang po.
Coverage ng armed conflict. Maski ang tenet and ethics ng broadcast or media is truthful and accurate. Siguro ito yung instance na magba-violate kami. Kasi sa coverage like during the coup d'etat, napagbintangan po kaming forward observer. Kasi po, truthful and accurate kami. Sinasabi namin yung position ng mga armed troops. So kung minomonitor ng kalaban, alam nila kung nasaan. May instance doon sa Aguinaldo na yung reporter namin sa DND office, sinasabi kung gaano kalapit tumatama yung mga mortar. So nakakapag-adjust yung gunner. So yun ang instance siguro na hindi dapat truthful and accurate kasi mapipinsala yung mga forces po.
Salamat po. Meron pa po?
Mr.
Sir?
Chair, with your permission lang.
Yes, sir. Opo.
Mr. Chair.
Kanina lang po kasi ng umaga, meron din kaming similar forum, no, ni former Secretary, former Senator Joey Lina, na ang guest namin ay yung COMELEC. Ang focus po namin yung social media. Kasi po napansin ko rito, hindi masyadong napagtuunan ng pansin, no? Kasi po ito pong mga kaharap ninyo ngayon, sumusunod po talaga kami sa mga alituntunin ng kung ano ang tama, dapat na ayon sa batas. Pero yung pong social media, unregulated po yun. No? Eh, kayo na po ang magpasya, batid nyo naman po lahat yun. No? At batid din natin lahat na sa ngayon, yun talaga ang kalakaran sa impormasyon. The primary sources of information are not the broadsheets, are not the, pati nga sa broadcast, eh, yung On time na, no? Nasa YouTube na yon, nasa live streaming na, hindi na yung mga scheduled programs, no? Kaya siguro yun ang dapat ma-appreciate ng Senate Committee on Public Information and Media, no? Na yung medium po, yung media na dominant po sa ngayon ay ang social media. Yun lang po.
Salamat po. Sir, opo.
Sir, Mr. Chair, pag sa conflict area po, pag sa Armed Forces of the Philippines po, meron tayong mga media ground rules or alituntunin, no, para hindi po maulit yung mga media po na involved during the public information. Meron po tayong mga guidance and directives, security protocols para maprotektahan ang ating mga media. So palagi po namin ginagawa yan during the media engagement, lalong-lalo na pag may crisis. Yung nangyari sa Marawi crisis, nung Battle of Marawi, kasi meron tayong mga media na na-embed inside the main battle area, meron tayong mga security protocols. Hindi natin pinapayagan ang mga media na pupunta doon na sila-sila lang. Kailangan merong security arrangements, meron silang personal protective equipment, at kailangan pong sumunod upang sila ay maprotektahan. And lastly po ay in terms of national yung security protocols naman, kaya po natin binibrief dahil maprotektahan din ang ating mga kasundaluhan from any eventualities kasi minsan yung information po ay hindi lang po naman ang ating taong bayan, pati yung mga adversaries o yung mga enemies o mga terrorists ay nakikinig din sila sa mga information. Kaya po napaka-importante itong alituntunin or media ground rules para maprotektahan ang ating mga media. Maraming salamat po, Mr. Chair.
Maraming salamat po, sir.
Senator,
Yes, sir. Sa panig po ng PNP, kinikilala namin ang napakalaking role ng media when it comes to shaping the environment and shaping the public perception. Napakalaki po. We should help our government in shaping a common narrative. Yun po ang kwan natin. Through publishing timely and right information to the public. Yun lang po ang gusto kong iparating sa mga members ng media ngayon.
I remember this because earlier yung kapihan na sinasabi po ni Secretary Coloma was attended by the DICT and I think the NSC, no? And it is actually a growing concern, the proliferation and the malicious use of these deepfakes, no? Generated, sorry, generative AI content, no? Parang I'm not a techie, so I'm not the one probably that who should brief you, but I think this should be in the radar of the committee and the chairman. No po, just last night, the PCO issued a statement Basically warning the citizenry or the public po of certain videos as proliferating a very popular video streaming platform. It has been taken down. The action by Google and I think the ICT was very swift naman. But the video content had audio that was manipulated or manufactured to sound like the president. So I will not repeat na lang the contents, no, because I don't want to help spread the ano. But we could give you and the committee a briefing naman, maybe closed door. Opo, deepfake, sir. So yung po yung ano, yung pwede po nila na palabasin na ikaw eh kamukha mo, kaboses mo, nagluluto ka or something. A lot of the content right now is very ano eh, very benign and ano eh, comical ganyan. But it can be used by malicious actors to advance a malign agenda po. So whether local or foreign. So it should be on your radar, sir, and it is also on the radar of the national government, sir. And PCO together with other relevant agencies and together with the stakeholders in the platforms, no, I think Google, Meta, I think even TikTok, we're working with them to maybe come up with ways and means to at least diminish yung impact ng mga ganong content online, yung proliferation ng ganon po. So yun lang po, sir. Thank you po, sir.